Hey, what's up guys? For today's video again, meron akong i-share po sa inyong business. Ito yung piso WIFI na hindi na po kailangan ng vendo. Okay? So, para po to sa mga walang budget bumili ng uh, vendo, kasi nga po ay yung vendo ay nagkakahalaga ng five K to fifteen K yung vendo na yan. So, itong ino-offer ko sa inyo, pwede naman kayo magkaroon ng business na hindi na kailangan ng vendo. Yun lang ang pinagkaiba lang kasi dito sa business namin at sa, sa may vendo. Yung vendo kasi, maghuhulog ka lang, ay okay na, maghuhulog ka lang at hindi na siya kailangan bantayan. Yun nga lang, mahal. Mahal siya. Pero kung yung ino-offer ko sa inyo na uh, piso WIFI na no need vendo, ito yung ano, voucher type po kasi siya. So, ibig sabihin, yung voucher na yon, yun yung ibibigay natin sa customer kung ilan yung i-avail nila, kung two hours, five hours, one day, three days, ganun. Nakadepende po yan kung anong gusto nila kasi pwede niya, pwede po siya, pwede po kayong gumawa kung mayroon na kayong sariling ano, uh, admin and username dito sa aming piso WIFI no need vendo. So, ipapaliwanag ko sa inyo ng step by step sa susunod kong video. Ipapakita ko sa inyo. Um, pero kailangan po dito sa business namin is may sarili na pong internet. Mas maganda yung naka three thirty-five, fifty M B P S or two hundred M B P S yung kanilang internet. Mas, mas, mas maganda kasi yon. Kung meron, kung meron naman po kayong like, uh, personal ninyong internet like P L D T, Globe Fiber, kung meron kayo nun, Converge, ganun. Kung meron po kayo nun, uh, kung ako sa inyo, pagkakitaan nyo po yan. Pwede nyo pong pagkakitaan po yan. Kahit papano, uh, pwede kayong magpa-connect sa mga uh, walang internet dyan o walang wifi dyan. I'm sure kikita po kayo. So, kung gusto niyo pong malaman, gusto, uh, ituturo ko po sa inyo. At ngayon, i-comment down below. Comment nyo or ituturo ko sa inyo kung paano. So, thank you so much sa ngayon. Ito, yun lang muna yung ating video. Bye!